Miami Heat player natakot nga kay Wemby. And wow, paano nga ito nagawa ni Victor sa laban? Ito namang si Thomas Bryant ay lamon sa rookie. Second game ni Wemby ngayong preseason and this time against naman sa Miami Heat na maraming ang players na out. Umpisa na natin agad ito sa first quarter dahil assist agad ang ginawa ni Victor after ng nice move niya. Sinupalpal ang Heat player and then nakapasok ng back-to-back jumpers. Kaya naman nine to zero start para sa Spurs. Pero ang Miami gumanti nga ng kanilang big ten to two run kaya't naging dikit na naman ang ating laban after ng explosive start ng San Antonio. And then eventually lumamang pa nga ang Heat matapos maupo ni Wemby dahil medyo umalat ng opensa ng San Antonio at kahit bumalik pa nga itong si Victor sa court ay ang Miami Heat pa rin ang humawak ng kalamangan twenty-five to twenty-four after twelve minutes. Second quarter, paano nga nagawa ito ni Wembanyama? Grabeng no dribble dunk, halos nagsimula sa three-pointer pero nang dahil sa haba niya ay no problem sa kanya. And then pinagpatuloy pa yan ng San Antonio Spurs, gumawa nga sila ng explosive eight to zero run. Kaya naman lumamang na sila sa laban mga idol at natawa na lang si Wemby matapos nito. Pero once again after maupo ng seven foot five rookie ng Spurs, bumagal at umalat ang kanilang opensa. Nag-take advantage itong Heat, gumawa sila ng nine to zero run kaya't balik sa kanila ang kalamangan. Pero thanks to Devin Vassell mga idol, nagambag siya ng five points para nga makadikit muli ang San Antonio. And then nang bumalik nga si Victor sa court, agarang pumuntos ng lima, nag-spark ng ten to zero run nila. Itong Heat player natakot nga sa presensya ni Wemby. Jamal Cain mga idol napilitang pumasa pero supalpal pa din yan kay Wemby. And then sa pagtatapos nga mga idol, alley-oop dunk muna para sa rookie. Lumamang ang San Antonio fifty-nine to fifty-six after two quarters. Wembanyama fifteen points, four rebounds, three assists at dalawang block na agad. At sa pagpasok naman ng ating third quarter mga idol, hindi nga ito patas. seven footer tapos ganito gumalaw and then pull a fade away, grabe nga. Pero the Miami Heat wasn't backing down mga idol at talagang gumaganti nga sila dito sa mga pasabog ng Spurs. Pero Victor Wembanyama continues to make play at nang posterize pa dito mga idol. Lamon nga itong si Thomas Bryant. At sa pagtatapos nga ng quarter, the rookie still made a couple of plays para sa kanyang team bago maupo. And the Spurs second unit tinuloy ang momentum nila at tinapos nga ang quarter na may kalamangan eighty-six to eighty-four. At sa fourth quarter nga ay pinahinga na ang number one overall pick ng San Antonio Spurs and another monster game, amazing performance para nga dito kay Victor Wembanyama. Nagtala lang naman siya ng twenty-three points, four rebounds, four assists and four blocks. Devin Vassell nag-ambag nga ng twenty-one points.